You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Kahit walang announcement, ang management sa ngayon, ramdam na ng taong bayan na sina Fyang at J M na nga ang nilalayag ng network. Sa dami ng ganap ng J M Fyang na magkasama, obvious na talaga na sila na ang shiniship. At sobrang natutuwa naman ang J M Fyang supporters sa daming ayuda mula kina Fyang at J M. Meron na din iilan na maka-Jar Fyang. Ang tanggap na nila ang magiging desisyon ng management. Ang Jar Fyang at J M Fyang ang pinakamalakas at pinakamaraming fandom. Hindi naman kasi pwede na sina Jeren, J M at Fyang ang pipili ng makapareha nila. Ang management pa din ang masusunod. Sa palaging magkasama ngayon ng J M Fyang sa guestings at mall show, ramdam na ng taong bayan kung sino talaga ang shiniship ng A B S C B N. Puno ng ayuda ang J M Fyang fans sa dalawang ito. Sunod-sunod ang ganap nila pareho. May pahinga pa kaya ang J M Fyang ngayon? Comment lang guys kung may opinion kayo.
Yeah, yeah, yeah.